Saan? Kagagaling namin kaninang tamlong ay hindi naman po lumipat pagniniyog. Ang nagniniyog po dito ay papa po ni Bukuman. Papa mo ano to eh?
Mm.
Yan, pinapaniyog po namin sa kanila. Para po may mga hanap buhay po. Mga kamag-anakan po namin. Ano to eh?
Mm.
Lulo po nila at saka lula ko, side po ni nanay, magkapatid. Lulo mo ano?
Mm. Lolo rito.
Siya Mamang Rito at saka po inanang Leocadia, lula ko.
Nakaja.
Lula namin inakambal, magkakapatid. Sina Utoy po ay ano? Nasa ano po, hospital at ilalabas po si Utoy. Ngayon, si Kambal naman po ay nandun sa kabila. Hayo, bunso una. Dito na tayo. Ay pinapaniyog po at yanong mahal po ng niyog ngayon. Kaya lang po kahit mahal po ang niyog ay napakadalang naman po. Sobrang dalang. Para may tao ito eh. Sino yun? May mga tao oh. May nakatira din yun. Sino kaya yun? May natira po sa bahay ni Nakambal. Nakatira. Sino kaya ari?
Tagintirahan.
Ayo. Shh.
Tagintirahan. May banig, may unan.
Sino kaya natira dito? Ari po yung dampa ni Nakambal. Oh, may natira po. Baka yung mga na dun.
Mm.
May mga damit oh. Hindi pa si Nakambal napunta din eh, ano.
Hindi po.
Alam kaya?
Hindi.
May tumira na po sa dampa ni Nakambal. Ewan ko po kung alam ni Kambal.
Hindi pa po sila napunta din eh.
Baka tapos na ito magniyog. Tapos na.
Oo.
Mga kaisan, may tumitira sa kubo ni Kambal.
Tapos na po yata sila.
Tapos na.
Mhm.
Madalang ang niyog ay ano.
Mhm.
Kilala mo ito yung natira.
Mhm.
May mga duyan ano.
Mhm.
Asan ba yung mga isa na nakambal?
Tingnan niyo po ang gaganda.
Saan?
Mhm. Ay, yung burol. Mula burol hanggang sa baba.
Ha, mga kaisan. Ay mamaya po kakausapin ko sina Utoy, sina Kambal. Ay may natira po doon sa dampa. Hindi po kilala sa kubo. Hindi po namin kilala. Yung pong isa biglang nagtago doon sa likod ay. Baka naman po nakisilong laang. Baka naman Utoy nakikisilong laang.
Mhm.
Pero may mga gamit na eh. Ha?
Meron nga po mga gamit, tsaka banig, tsaka una.
May mga banig na eh ano. Unan. Hindi alam ni Kambal. Ha mga kaisan, ito po yung mga isa ni Kambal. Hanggang saan ito Utoy? Ikaw laging kasama ah.
Hanggang doon po sa kababaan.
Saan?
Doon po sa kababaan.
Saan baba?
Doon po sa hangganan ng lupa na yun.
Hanggang dito, malawak din pala ang mga isa na.
Hmm.
Hanggang diyan ba? Kaya ako po bigla rin binisita ay. Sabi ni Kuya, kami pinagpapaniyog din eh. Baka po yung nagniniyog ay doon sa kabila. Pupuntahan po namin. O doon sa labak. Baka po nasa kalabakan eh. Ang gaganda po ng mais na ninakambal din eh.
Mahigit sa puno.
Ang lalaki pati. Hmm. Naniyog na nga po pala oh. Nakalis na pala ang papa mo.
Hmm.
Baka po hapdi laang sila. Naniyog na po ari oh. Gawa na ako na rin po ang pinauli po ni tatay. Si Kambal nga po ay hindi nakasaka. Alam mo po ay kailangan ding ano po. Kumbaga inuuli din po namin.
At yan, kagaya nga nun mga kainsan, may natira na pala dun sa kumbo ni Kambal. Ewan kung sabi ko nga sa inyo, hindi ko alam kung alam nila. Ikaw laging kasama ni Kambal, alam ba? Hindi daw po alam. Hindi. Nain na, naniyog na oh. Ito eh. Wala na ang papa mo. Yung mga niyugan naman po ni tatay, mga sila, mga yan. Sila na po ang nagniniyog. Porsintuhan po. Di ba ito eh? May mura. Baka kaka. Puti, hahanapin ko lang yung pinakuha kong kawayan. Nagpakuha ko po ng kawayan dito. Po bang gagawin bubong? Gagawin ko po doon sa kabila kong halamanan. Dito ako nagpakuha. Saan kaya nakalagay? Ay, ayun. Ah, mga kaisan, oh. Pambubong po natin doon sa ibaba. Gawa ng diba't ang bubong lang natin doon ay papahila ko rin kay kadar mo. Ang bubong ay ano pangalan to?
Tulda.
Tulad na laang po at saka ay ari, ang pinakuha kong kawayan. Ay mga kaisan, oh, gara.
Ang dami.
Ang lalaki po nitong kawayang itong pinakuha natin ito, oh. Papahila ko lang po sa kabayo. Gara. Ang lalaki. Papahila ko po kay kadar mo. Ganda utoy.
Lalaki.
200 piraso daw yan. 200 pirasong kawayan po. Habang 12 po ito. Ganggagalon po, oh. Ang lalaki. Malamig po ito ay sa halamanan. Malamig pong kahit po nasa gitna ng palayan, malamig. Wala na po yung mga nagniniyog. Tara to eh, bunso. Wala na po. Hindi napansin. 20 pesos na po ito, 18. Dadalhin ko na po. Ay, ang niyog po din eh. Yan ito, inay po. Oh.
Kailangan po ay ano, tumuyo pa lang po, tumuyo lang ng kaunti. Kailangan po ay ano na, niniyugin na at nawawala. Nawawala din po ang niyog. Lalo't kagaya po nito, kababahayan na po yan, nawawala. Ay, ayun po oh. Tatanungin ko lang ang mga kaisan yung mga nakatira. Yung may tumira doon sa dampa ni Kambal kung nagpaalam. O kung kanino nagpaalam. Paano lang, mahinahon lang mga kainsan. Huwag yung biglang ano, biglang para kang galit. Huwag. Kumbagay doon ka lang sa, ano ka lang, neutral lang lagi. Huwag kang mabibigla. Kaya biglang nataga sa liig ay. Oo. Kumbagay, mahinahon. Mahinahon lang. Kumbagay, sanay na po kami sa mga ganyan eh. Pakikiusapan mo lang na kanino kayo nagpaalam, kanino kayo nagbabala. Parang ganun ba? Na pwede ninyo pag-usapan. Kumbaga, sige po, pwede po kayong tumira ng mga isang buwan, 2 buwan, baka nga mamaya pinalayas dito sa kababahayan dito ay wala namang ibang titirhan. Doon pa rin tayo sa ano, kumbagay, lagi tayo nando sa gitna. Iintindihin mo muna, hindi yung huy, hindi kaya alis diyan. Ay wala dyan kayo ah. Huwag gayon. Kumbagay ano lang, kakausapin mo kung anong sitwasyon. Doon na po sila nagsasaing oh, doon sa kalapit. Anong sitwasyon, ano bang, bakit kayo, basta mga kaisan. Sanay naman tayo makapag-usap sa mga ganyan. At siyempre, marami na rin tayong experience sa mga ganun ba. Kumbaga maging ano pa lang, kumbaga professional sa pakikipag-usap. Huwag yung karaka-raka bigla. Pero parang nagluluto eh, masarap ang ulam eh. Makikikain po tayo muna. May mga aso na pati. <laughs> May mga aso.
May mga gamit na. Ayan. Ano yun? Deputy. Kaya mga kaisan, nakausap na po natin. Ay bibigyan ko po ng kahit pang merienda. Mga bata po, nakakaawa. Mga hubo po. Nakatira laang po ng 2 araw. Utoy, oh, itakbo nga muna sa mga bata. Nakakaawa eh. Doon daw po muna tutulog. Ayos lang naman po at wala pong problema. Kaya lang eh. Inalam ko po ay nakakaawa po yung mga bata. Wala pong ano, yung mga damit. Bukas po, dadalhan ko ng ano, damit. Gawa ng kaawa. Mga hubo eh. Mura mga kaisan. Parang nakahatsing po ako eh. Baka nakakatatlong buko po ako maghapon eh. Mahilig po ako sa buko. <laughs> Kaya wala na po kami naniniyog. <laughs> Gustong gusto ko po ang buko, yung pang ano po ba, pang cleansing po. Ah. Tapos sa gabi po, nainom po ako ng nilagang ano, dahon po ng mangustin. Pang ano po ba ng katawan? Pampalinis. Napanood ko lang. Yung tinatsaa po namin ng mag-asawa. Mga kaisan. Oh.
Ay, busog mo. Hindi ko alam kung bakit, mga kainsan. Hindi sana ako pupunta dito sa Niyugan po eh. Hindi ko alam kung ba't ako'y dinadala ng aking paa ba. Basta. Yung pala eh, may mga ganong sitwasyon po ba. Ba, ibibigyan ko ng mga ano po, yung mga bata. Ang damit. Kawawa. Op, ito'y. Ako mga kabak. Pauwi na rin po kami. At maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Toy. Ano, busog? Maraming salamat po. Mickey. Bernie. Mickey. Mickey. Bye-bye po, mga kaisan. Ingat po tayong lahat.